So good morning, magandang umaga sa lahat. Ang uh, uh, content po natin ngayon, o uh, pag-usapan natin ngayon ay tungkol doon sa kung ano yung ginamit natin na foliar dito sa ating atsal. At uh, dahil uh, gagawa natin ng video yon, ay isama na lang natin din yung uh, paano tayo o paano natin ito pinalaki ng ganito ang uh, naging kinalabasan o paano natin siya inabunuhan mula nung transplant. So lingid po sa ating kaalaman na yung uh, pag-aatsal ay normal na sa atin o karamihan sa atin ay alam na kaagad kung paano ito mag-prepare ng uh, lupa. Yung tinatawag nila na land preparation ay alam na natin. Ang pinagkakaiba nga lang ay doon sa transplant ay mayroong ibang iba't ibang uh, paraan kung paano sila nagtrans mula nung pagka-transplant ay paano nila ito pinalaki. So doon naman tayo kung ano ang ginawa namin dito sa ating atsal. Simulan po natin. Ang uh, mula po nung uh, transplanting natin ay ito po ay nilagay nila dito. Wala po yan. Mula po nung transplanting natin ay ganito po ang ginawa natin. Nag uh, abono tayo after three days ng uh, transplant. Halimbawa, nag uh, transplant tayo ngayon ay nag-inubig tayo ng uh, abono pagkalipas ng tatlong araw mula nung transplant ng inubig. Ang tawag nila dito. Bali, abono na binubuhos na tubig lang. Ang mix po natin ay isang sprayer po ay isang uh, sardinas ang uh, mix natin. So ang binubuhos po natin ay um, kalahating sardinas dahil uh, maliliit pa ito. So hanggang umabot po ng uh, uh, Y. Kumbaga magsanga, uh, maximum na pasanga na siya, palabas na yung sa, uh, da, uh, sanga niya, ay pabalik tayo sa pitong araw na abono. Sa pitong araw na abono ay um, dadagdagan natin yung ano, yung abono natin na tinutunaw. Halimbawa sa isang uh, sprayer ay isang sardinas ay gagawin, gagawin natin isa't kalahating sardinas na abono. Uh, fourteen fourteen siya. Sa pangalawang ginawa po natin ay doon sa mga foliar na ginagamit natin. So ito po yung mga ginagamit natin na foliar. Una po, uh, seven days o pitong araw ang edad ng atsal natin ay nag-foliar na tayo. Baga, mula nung pagka-transplant ay uma, nagka, umabot siya ng pitong araw ay mag-spray tayo ng uh, foliar. So ito po yung ginagamit natin na foliar. Hindi ko lang po ipapakita yung litrato dahil hindi po tayo sponsor o baka kung ano po ang sabihin ng produkto, may ari ng produkto, ganon. So ang ginamit po natin na una ay pinagsama natin yung Failure Anaa liquid siya at ng Power Gray Combo. So kada pitong araw po yun. Apat na kutsara po o forty milliliters doon sa Anaa na liquid, at ganun din po sa Power Combo na apat na kutsara din. So ganon po ang ginamit natin na uh, foliar. Hindi po ako gumamit ng Power uh, Growmore na yellow uh, at uh, Bipolan sapagkat yun ho ang ipinalit ko doon sa uh, Growmore na yellow, yung Power Combo. Mabilis siyang lumaki. Maga-tested na natin, mabilis siya lumaki, accelerated siya. At yung Bipolan naman ay pinalit ko doon yung Anaa. So maganda po, maganda yung dahon pagdating po sa Anaa na yun at ng Power Combo. So ito po yung uh, sample. At yung mga sanga ay nagdidikit-dikit pa, grabe. So ngayon ho ay flowering, flowering na siya o fruiting, ay gumamit ako ng uh, uh, Growmore na red, Growmore red. So yun ho ang foliar natin ngayon na ating ginagamit sa kasalukuyan. Sa bunga naman ay sigurado medyo okay na sa atin kasi makita naman natin itong kalagayan ng ating atsal ay maganda naman. At uh, kaya ho natin ginawa yung uh, tatlong araw na pag-aabono Ay doon sa, kung makikita niyo po, makakabili kayo, makikita niyo yung nakasaad doon na uh, absorption o absorbing accelerated doon sa um, lupa. Kung ano yung nasasang, na masasagap na uh, nutrient sa lupa ay hinihigop ng halaman. So kailangan po yung uh, vitamina doon sa ilalim. Kaya kung makapag-abono ka ng dalawang beses sa isang linggo, kasi kada tatlong araw ay mag-abono tayo. So isang linggo makapag-spray ka na, makapag-abono ka ng dalawang beses, gamitan po ng uh, Anaa at ng uh, Power Grower Combo. Kung may iba po kayong katanungan, maaari niyo po ako i-text o message sa Opakat T V page at uh, at nang uh, masagot natin kung ano yung alam natin o naranasan natin. Doon naman sa nagko-comment, pasensya po sa mga late na reply ko po sa inyo dahil uh, dito po ako sa bukid na kung saan ay uh, mahina po yung data dito. Kumbaga, dumadayo po ako doon sa may wifi, mapagkukunan ng wifi, at doon ako nakakapag-signal at sinicheck ko yung mga comment nyo at uh, doon po ako nakakapag-reply. Yun na nga, mara, uh, maraming salamat. Uh, pasensya po sa mga kasama natin na hindi na-replyan kaagad, kaagad-agad. Pero re-replyan po natin kung ano yung gusto nila itanong o magme-message po sa Messenger sa Opakat T V page ay magre-reply pa rin tayo basta nakapag-open tayo ng uh, sa F B kada nakakapunta tayo doon sa may signal. So maraming salamat, magandang umaga.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.